Yan po, at dito na po tayo sa drop-off location po natin agad mga boss. Dumaan po tayo kanina doon sa Binondo, nag-deliver po tayo. Galing ng Parañaque. Talagang naglalaway ako sa mga delivery fee. Next booking na agad. <laughs> Meron po tayo nakuhang pagsasabay. Papunta naman po ito ng Diliman sa halagang 860. Diba? Activate. Dito na lang tayo mag-communicate.
Oo, dyan na lang.
Salamat sir ha. Ay mga boss, ako pala si Jorze TV. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L3, Travis at H100. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap. Good morning mga boss, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Meron na po tayong booking, papunta po tayo ng Parañaque sa halagang 1,219.
Hindi pa rin lapad ng sa baba. <laughs> Kaya, sa nila, ba't yung ko na ini lagi. Bad ba, inatang baka maunahan ba ako ng taga. Init. Ang pinag-aawayan.
Yan po, dito na po tayo ngayon sa drop-off location po natin mga boss. Puro po mga box ang dala natin, mga laruan po yan galing doon sa Manresa, malapit po sa amin. At ngayon po dito na po tayo sa drop-off location. Warehouse po itong pagdideliveran po natin dito. Naayos lang ng client natin yung resibo doon sa guard. So, binigyan po tayo ng tip mga boss. 100. So, next booking na agad. <laughs> Let's go! Labas muna tayo dito sa compound nila. Ang dami rin mga lalamove dito ah. Ito po mga boss, meron na po tayong nakuha na booking habang nagtambay-tambay tayo dito sa warehouse nila. So ito po papuntang Binondo. Dito lang natin pick upin din sa Parañaque at ang delivery fee po niya nasa 678. At ito po ay 600 kg.
Kuya pala, doon sa taas kuya.
Ikaw na dyan, ya?
Oo, thank you ya. Kaya na pala ako dito.
Grabe na yan, G.
<laughs> Ayan. Ayan. Gago rin. Panay ka pa na ano daw eh. Mabigat yan. Alright, so dito po tayo sa Parañaque at meron po tayong nakuhang pagsabay. Papunta naman po ito ng Diliman sa halagang 860. At ito po ay 1000 kg din. Yan po, nakalagay dito, may note si client. So puntahan na po natin. Galing dito sa hinintuan natin, 2 kilometers away, papunta sa pick up location. Hindi, makalabas ako.
Sige, kaya.
Gilid lang, pagilid.
Oh, gilid. Ito ang gilid.
Di ba?
Pati pirma. Tapos sir, ito. Bigay niyo lang po sa customer to. Ayan ang pinaka-resibo niya. Ito. Tapos sabihin niya may isa pang darating na ano, Lalamove.
Oh, bali ikaw yung kausap.
Tatlo kasi yan.
Oh, bali di kita matawagan. Ikaw yung kausap ko dito. Dito ito.
Oo. Ang tinatawagan mo dapat po yung number ko.
Ito. Ito siya.
Hindi yan number na yan. Hindi mo talaga matatawagan. Yung, ayan o, binigay ko yung number sa inyo.
Ito nga yun, yung pinindot ko.
Ayan, oh. Ayan.
Yun talaga yung magsabi, yun yung tinawagan ko eh.
Ah, sige, ano lang yun.
Pero ikaw yung nag-text.
Oh, okay. Ayun ang number ko kasi yung nakalagay, nakaregister dito sa ano, yung Globe, hindi ko na ano, na-activate.
Oh, sige, sige. Oh, dito na lang tayo Bali. Dito na lang tayo mag-communicate.
Ah, dyan na lang.
Salamat sir ha.
Ah.
Tatawa ako mga boss sa pick up natin pangalawa, papuntang Diliman. Ang laki. Yun na si sir oh. Akala ko hindi magkasya kasi may laman na tayo eh. May mga karton na tayo, buti nagkasya. Kung hindi ko pa tinanggal yung upuan, di ba may upuan tayo na nilalagay dyan sa gilid mga boss? Wala talaga, hindi magkasya. Yun, mabuti naman na tinanggal natin yun. <laughs> Pampangargahan talaga yung sasakyan natin. Buti nagkasya yung dalawa. Tangki. At saka yung mga karton, nilagay ko na lang sa gilid-gilid. Yun, nagkasya naman. At siyempre, unahin natin tong papuntang Binondo. Tapos diretso tayo papuntang Diliman.
Pag papasok kayo dito, magpipick up kayo dito sa mga kumpanya na to. Kasi compound po itong pinasukan po natin. Meron pong ano dito. Meron pong bayad 50 pesos pag mag-pick up kayo dito sa compound. Dito sa Parañaque. At kailangan pag papasok pa lang kayo sa guard, hingiin nyo na yung magbayad na po kayo, tapos hingiin nyo yung resibo para ipakita nyo sa kumpanya, para i-reimburse po yung binayad nyo na 50 pesos. So yun po, GCash daw po yung bayad ni sir, itong tangke. Pagdating doon sa drop off location, di po kasi siya matawagan yung ano niya, yung number niya. So nag-communicate na lang po kami sa messenger ng Lalamove. Dito na po tayo sa Binondo mga boss. Tawagan lang natin yung client po natin. Lumag ka ba da? Mga boss, nababa na. Itsura lang po natin. Pwede sana tayo makapagsabay mga boss kahit 300 kg. Kaso lang, bihira lang yung lumalabas yung 300 kg. Lahat, puro mga 1,000 kg talaga dito sa Binondo. When I look in your eyes. Mabig mo ni. Ano? Ada. Ano ka? Ay, bundo. Wala, tanggalin dapat. Alalayan mo kayo, matamaan yung ito. Grabe naman itong laki naman ito.
So meron pala tayong kasama mga boss na lalamove din. Buti na kasabayan natin dito. Nauna tayo kasi nandun tayo sa likod eh. Wala kasi mag-receive. Buti at yung mismo nag-book tumawag dito. So kami na lang ang nagbaba. Saktong-sakto nag-deliver din dito yung isang lalamove. Yan din po ang dala niya galing ng Parañaque. So yan po, hanap na po tayo ng next booking natin. Yun. Yan po, meron na po tayong next booking agad mga boss. Dito lang po sa Diliman to Diliman sa halagang 844. At ito po ay naka-regular na booking, 1000 kg. Papunta na po tayo sa pick-up location po natin. Ayos ngayon, nalalaki ng mga delivery fee. Yan o, 2 kilometers, papunta po sa pick-up location. Mataas po yung mga delivery charge ngayon mga boss kasi malapit na po mag November 1. Alam niyo po ba na dumaan po tayo kanina doon sa Binondo, nag-deliver po tayo galing ng Parañaque. Talagang naglalaway ako sa mga delivery fee. Lumalabas pa naman sa mga booking natin dito sa account natin. Manila to Diliman, tag ano na eh, tag 1,200 na. Tag 1,000 na yung mga delivery fee. Kaya laway na laway tayo <laughs> nung kanina sa Binondo eh. Eh, ang laki kasi ng pangarga natin mga boss. Kaya naganapan na po kanina ng mga kahit man lang 300 kg, wala eh. Wala talagang naibigay sa Lalamove. Pero nakikita ko talaga kanina mga boss, mga booking, grabe. Ang lalaki ng mga delivery charge. Sobrang taas, tag 1,000 na yung iba. Tapos yung iba naman, tag 800. Ito nga nakuha natin booking mga boss, oh. 800 na, Diliman to Diliman lang. Po, oh. Diliman to Diliman lang, ang lapit lang ng deliver at saka pick up.
Kaya sa loob na lang kami lahat. Doon kami sa harap. Tapos ikaw na lang dito.
<laughs>
Siya na magdadrive. Ah, para maranasan mo yung init.
Magdadrive kuya.
What yung mamasahe naman tayo? Kasi dito naman tayo lahat. Baba tayo. Ang tulog mo.
Alright, meron po tayo nakuha agad. Papuntang Caloocan South sa halagang 732. At dito natin pick upin sa E. Rodriguez. Yan po, malapit sa Cubao. 4 kilometers, papunta po sa pick up location po natin.
Yan, 4 kilometers. Papunta na po tayo sa pick up location mga boss. Yan po mga boss, ay kinakargahan na po tayo. Yan po ay mga bone marrow mga boss. Alright, so on the way na tayo sa drop off location po natin mga boss. Diyan po sa Caloocan South. Ihatid na po natin to agad dahil nagmamadali po yung client natin. Yan po, at dito na po tayo sa drop off location po natin agad mga boss. Tayo ay nag-shortcut kanina. Hindi po tayo nag-bye-bye ng EDSA kanina. Buti naman at walang gaanong traffic sa shortcutan. Hindi muna tayo kumuha ng booking mga boss. Tumawag po yung suki natin sa bubble wrap dyan po sa La Loma. Ang deliver po natin doon po sa Makati, dyan sa looban. Dito lang naman banda sa ano bang ano yan, ano bang malapit sa Diesel Street. Ang halaga po niya, ang delivery fee po niya nasa 500. So pinatos na po natin. Sayang eh. Yan po mga boss, dito na po tayo sa pick up location po natin, sa suki natin ng bubble wrap. 12 na piraso lang yan na bubble wrap mga boss yung deliver natin papuntang Makati. Baba lang natin bubble wrap mga boss. Dito na tayo sa drop off location.
Alright, so dito na po tayo sa bahay mga boss. Kakauwi lang po natin. At galing po tayo sa Makati. Nagde-deliver po tayo kanina ng bubble wrap. At nagdandahan po tayo pabalik dito sa amin. Wala po tayong nasagap na booking na pabalik dito. At ito na po, income reveal na po tayo. Ipakita ko na po yung kita natin ngayong araw, ngayong biyahe natin. Ito po, naka 3,487 po tayo kay Lalamove. Tapos naka 5 deliver po tayo. At i-add na lang po natin dito yung bubble wrap na suki natin. I-add po natin dito sa 3,487. I-add po natin dyan yung 500. So ilagay natin, nakakuha po tayo ng 3,987. Siyempre minus natin dyan yung gas natin ngayon. Ang gas natin today naka 1.2 tayo. Yan, i-add po natin dyan. Yan, i-minus po natin, ibawas po natin sa kita natin na linis. Gasolina, 1,200. Yan po. Tapos kumain po tayo kanina sa Parañaque, 100. Yan. So naka 2,687 po tayo. Yan po yung linis natin ngayon mga boss. Bawas na yung kay Lalamove. Bawas na rin po yung gasolina. Bawas na rin po yung pagkain. Yan po, at maraming salamat sa inyong lahat.